Hi guys! Ako si Aaron. Ngayong araw nga pala ay birthday ko. Kaya naman tara, samahan niyo ako. At nung umagang-umaga nga, nagpagawa na si mama ng cake. Thank you nga pala, bossing, sa pinambigay mo na pambili ng cake. Guys, dito nga pala kami nagpunta sa Ledro Farm Private Resort. Solo ang swimming pool dito. Mura lang rent dito guys, promise. Dito lang yan sa Kamias Bypass. Naggayak lang si mami ng onting pagkain. At syempre, hindi mawala ang request kong mango graham. Si Nanay Nene nga pala ang nakatoka sa pag-iihaw. Ito talaga ang bida sa outing. Ang ganda dito guys kasi may palibre pang dark sa gilid. Sobrang nakakalibang. At ito nga si mama nagtapon ng 5 piso sa pool. Akala niya ata wishing well. At syempre, hahanapin namin yan. Ganito rin ba kayo guys pag nagsiswimming? May maghahagis ng coins at hahanapin nyo naman. Pagkaahon nga pala daddy, tinipak-tipak na niya ang mga liempo. Napakasarap nito guys, tara kain! Syempre, mawawala pa ba ang pitsura pagkatapos ng swimming? Ayun lang, tapos na. Thank you for watching. God bless!